Das ist Company.
Ayan, so hello again guys, and welcome back sa ating channel. So pinalitan na natin ulit yung ating channel name. Ginawa natin Raketerang Momshies. Ayan, diba? So, uh, mag-share lang ako sa inyo guys ng uh, so itong
Das ist Company.
nyo ba guys na meron sa aking nag-approach. Ito. So ito yung tinatawag nilang task. Task M, ganun ganun. Yung magbibigyan ka nila ng task and then uh, babayaran ka na nila, no? So, so ayan, makikita nyo yung text niya dyan sa we, sa WhatsApp ko, no? Ayan, so shop, Shopee Mall daw sila na uh, ayan, so magpa-follow lang tayo ng mga store sa Shopee and then babayaran nila tayo ng ayan, one hundred twenty pesos, guys. So, ayan, sabi ko, okay, sige, gagawin ko. So, ayan, ang task lang is, uh, may ipapasa siyang mga shop and then, ipa-follow lang natin yon and then, i-screenshot. Tapos, ipapasa natin ulit sa kanya. So, ayan na, nung nagawa ko na siya, so, yun, hiningan niya na ako ng name, age, tsaka yung aking GCash number. Ayan, so, alam ko na to kasi madami nang uh, nagpo-post nito sa Facebook. And then, so, dadalhin niya kayo sa Telegram, guys. Sa Telegram. Eto. Ayan, so, meron silang uh, V I P group. And then, so, yung una mo ng task niya, binigay niya sa akin, di ba guys? Eto, yung, <clears throat> syempre, tinrial niya muna. So, na-screenshot ko yung apat. And then, so, yun, babayaran niya na ako ng one hundred twenty pesos. Yun lang. Diba? So, easy. And, nagbayad po talaga sila. So, makikita nyo dito sa ating GCash. Ayan, guys. So, dumating siya agad. one hundred twenty pesos. Wala pang limang minuto. Nagawa ko na yung task. Diba? So, tapos, kaya lang dito sa may pagkasumali ka na dito sa V I P nila, guys. So, ito na yung magkakaroon ka na ng pagbabayarin ka na nila, guys. Siyempre, yung iba, kapag ka gusto mong kumita pa, ayan. Ayan, ang mga option one hanggang option ten. So, magka-cash in ka na daw dyan ng one two, and then, parang iyaano sa is one five sixty. Ayan, so pataas ng pataas, may three five. And then, ang cashback mo, four five. So, Ayan, hindi, hindi ko na yan i-, itinuloy kasi nga, pero marami diyang nagpapakita na ayan, oh, binayaran daw sila. Eh ako, hindi ako risk taker. <laughs> Diba? Kasi sayang din yung one two kapag hindi na binalik. And marami nagsasabi, nagpo-post yan na pag nagbayad ka na, is hindi na nila ibabalik yung pera mo. So, at least naka kumita na tayo ng one hundred twenty pesos, diba? Okay na yan guys, for free and wala pang five minutes na ginawa. So, yun lang. If ever na meron kumontak sa inyong ganyan sa WhatsApp, ayan, so, okay naman, pwede mo siyang gawin basta as long as hindi ka pa pagbabayarin. Kasi sayang din yung one hundred twenty pesos na ibabayad nila sa'yo, diba? So, yun lang guys. Yun lang gusto kong i-share sa inyo na magandang nangyari. <laughs> First, first day of December, diba? Nagkaroon tayo ng one hundred twenty pesos for free. So, yun lang guys. If you like this video, please hit the like button and ayan, so follow mo na tong Raketerang Momshies na to at magkakaroon na tayo ng, uh, mas marami pang racket online. Yun lang guys. Bye!